Alam mo ba?
Bakit nga ba ang sibuyas, kahit walang ginawa sa'yo, papaiyakin ka? Alam mo ba na kapag hinihiwa mo ang sibuyas, ay napapalaya mo ang isang natural na chemical compound na tinatawag na syn-propanethial-S-oxide? Yes! Parang science experiment sa kusina. Ang compound na to sumasama sa hangin at pag napunta sa mata mo, boom! Pahirap sa eyeballs. Nagiging acid kasi siya pag nahalo sa luha mo. Kaya masakit, pero teka, alam mo bang hindi lang pampaiyak ang sibuyas? Superfood din yan. May antioxidants, antibacterial properties, at quercetin. Ito ay isang powerful compound na panlaban sa inflammation. Kaya kahit masakit sa mata, ginhawa naman sa katawan. At ito pa, ang matamis na lasa ng sibuyas ay lumalabas habang niluluto, lalo na kapag sinute mo. Kaya, yan ang sekreto ng maraming lutong bahay. Pampalasa, pampasarap at pangtanggal umay. Kaya next time na mapaiyak ka dahil sa sibuyas, isipin mo na lang may hugot din siya. Masakit man sa una, pero para sa ikabubuti mo rin. Kung nagustuhan mo to, don't forget to like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang interesting facts at stories. Comment down below!